Hello guys, dito kami sa ano guys, sa bukid ulit guys. Tingnan namin yung palay. Ayan, ito na yung palay guys. Yung ano namin, ani namin sa 15. September 15. Yan na. Mag-ani ng September 15. Ayan o. Mula doon hanggang doon sa dulo. Ayan na. Ani namin sa, oh, ano, 15. Ayan. Maka na? Ay, ano, yung tibat niya, abayawan niya. Ano ito, abayawan?
Ito, sagol sa, ito, baka, oo, abayawan niya na.
Kunya siguro ito.
Yeah.
Pwede na, ano?
Ay, oh, maluto na na yung bunga.
No, pwede na, ano.
Lima yung ulo, oh.
Yeah, lima yung ulo niya.
Yeah.
Kaya na to.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. Oh, apat na ulo, solid.
Ito na yung palay namin. Ani sa September 15. Ayan. Ay, ano, malaguot ko man ya. Ayan. Berdeng-berde, oh, to.
Yan, pang ano rin yun, ano?
Ito ko, urea.
Urea.
No.
Kotse bunga, oh.
Berdeng-berde, oh. Nasa na niya? Guys, so yung palay, oh. Bunga ng palay, oh. Ito, yung bunga niya pa. Yan, ito na guys, yung ano, palay namin. Tignan namin yung ano, palay. <clears throat> Tuloy na ang anihan. Yan, ito na ang anihan talaga. Tuloy na. Ito. Mula doon guys, oh. Mula doon. Hanggang doon sa dulo. Yan, hanggang doon. Paikot. Isang hektarya mahigit to guys. Ayan to, yung ano, anihin sa September 15. Ito na yung pinagpaguran. Ayan, kulay na rin. Kaya, ito na yung ano, yung pinagpaguran ng ano namin noon. Oh, ito na. Ngayon nakikita na ngayon guys yung ano, palay na pwedeng anihin. Kaya may tiyaga, masipag ka sa bukid. Ayan. May ano ka. Ito guys, tularan nyo sa amin. Basta masipag ka, mayroon kang maani. Ito yung tularan nyo sa amin. Yung magbubukid. Yan, ito yung hanap buhay namin dito. Ito yung profesyon namin na trabaho. Kaya ito guys, gayahin nyo yung ginagawa namin. Ito na, makikita nyo na yung pinagpaguran. Oh. Ito na yung pinagpaguran. Bungang palay na talaga siya. Ayan.
Yan, hanggang doon sa dulo. Doon sa may dulo guys. Yan, doon, doon. Hanggang doon. Yan. Anin, ha? Yan. Dito guys. Ito na guys yung ano. Para matapos na yung ano, magtanim na naman. Kung may sinuksok, may madudukot, may makain. Kaya ito yung tularan nyo guys, yung ano, yung ginagawa namin. Malaking tulong to sa inyo. Kaya lahat ng ina-upload namin, lagi nyo subaybayan at abangan at pakishare na lang at pakipollow na lang yung mga ano namin. Reels, Facebook account. Yan, mga ano namin dito. Sa YouTube din, meron YouTube ako, may naka sa YouTube, meron din. Yan, sa YouTube din, na-upload namin sa YouTube. Ito guys, oh. Yan, ito na. Yung palay.